Ang kwento ng Mabuting Pastol. Sa isang maliit na nayon na napapalibutan ng luntiang kabundukan, naninirahan ang isang batang pastol na nagngangalang Elias. Bata pa lamang siya ay natutunan na niyang alagaan ang mga tupa ng kanilang pamilya. Araw-araw, bago pa sumikat ang araw, gumigising siya upang dalhin ang kanyang mga alaga sa malalawak na damuhan. Doon, habang kumakain ang mga tupa ng sariwang damo at umiinom ng malinaw na tubig mula sa batis, madalas siyang tumitingala sa langit at nagdarasal. Sa kanyang murang isipan, malinaw ang kanyang paniniwala. May dakilang pastol na higit pa sa kanya, isang pastol na hindi nakikita ng mata ngunit laging nararamdaman ng puso. Lagi niyang inuusal, "Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang." Ang unos. Isang hapon, habang pinapastol ni Elias ang kanyang mga kupa, biglang dumilim ang kalangitan. Ang malalakas na kulog at kidlat ay nagdulot ng takot sa mga hayop. Isa-isa silang nagsimulang magtakbuhan, nagkakahiwa-hiwalay sa iba't ibang direksyon. Ang puso ni Elias ay mabilis na tumibo. Paano niya mahahanap ang lahat ng kanyang mga kupa sa gitna ng unos? Habang bumubuhos ang malakas na ulan, naramdaman niya ang lamig at bigat ng takot. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, naalala niya ang mga salitang itinuro ng kanyang ina. "Kahit dumaan ako sa madilim na lambak, hindi ako matatakot sapagkat ikaw ay kasama ko." Pinikit niya ang kanyang mga mata at huminga ng malalim. Sa kanyang puso, naroon ang katiyakan na hindi siya nag-iisa. Para bang may tinig na bumubulong sa kanyang kaluluwa. "Huwag kang mangamba, Elias. Ako ang iyong pastol." Ang paghahana. Sa kabila ng malakas na ulan, nagsimula siyang tawagin ang kanyang mga tupa. Isa-isa niyang naririnig ang kanilang mga iyak mula sa dilim. Sa bawat hakbang, tila may liwanag na gumagabay sa kanya. Ang mga paa niya ay hindi nadudulas sa putik, at ang kanyang tinig ay lumalakas, para bang may kapangyarihan na hindi kanya. Nakita niya ang isang kupa na naipis sa mga sanga. Agad niya itong inangat at pinasan sa kanyang balikat. Sa kabila ng bigat, naramdaman niya ang kakaibang lakas. Isa pa, at isa pa, hanggang sa lahat ng kanyang mga alaga ay natagpuan niya. Sa huli, natagpuan niya ang daan patungo sa isang kuweba na ligtas nilang mapagkukublihan. Habang sila'y nagkukumpol sa loob ng kuweba, naramdaman ni Elias ang kapayapaan. Ang unos sa labas ay patuloy na humahampas, ngunit sa kanyang puso, may katahimikan. Para bang ang kuweba ay naging tahanan ng presensya ng Diyos. Ang pagsikat ng araw. Kinabukasan, unti-unting sumilip ang araw. Ang mga ulap ay naglaho at ang kalangitan ay muling nagningning. Lumabas si Elias kasama ang kanyang mga tupa. Ang damuhan ay kumikislat sa hamog, at ang batis ay muling dumaloy ng malinaw. Habang pinagmamasdan niya ang kanyang mga alaga na payapang kumakain, napangiti siya. Sa kanyang puso, naramdaman niya ang isang katotohanan na hindi matitinag: ang Diyos ay tunay. Hindi siya kathang-isip, hindi siya malayo. Siya ay pastol na laging gumagabay, nagpoprotekta, at nagmamahal. Ang paalala. Mula noon, tuwing haharap si Elias sa takot o pangamba, inuusal niya sa kanyang puso, Ang kabutihan at pag-ibig mo ay mananatili sa akin magpakailanman. At sa bawat paglalakad niya sa kabundukan, sa bawat pagtingin niya sa mga tupa, lagi niyang nakikita ang katotohanan, ang Diyos ay kasama niya. Ang kanyang kwento ay kumalat sa buong nayon. Ang mga tao ay naantig at napagtanto na sa bawat unos ng buhay, sa bawat dilim na kanilang dinaraanan, may pastol na hindi kailanman nagpapabaya. Ang kanyang kabutihan ay hindi nagmamaliw, at ang kanyang presensya ay higit na totoo kaysa sa anumang nakikita ng mata. At sa bawat pagbanggit ng mga tao sa nayon ng salitang, "Ang Panginoon ang aking pastol," nararamdaman nila ang parehong katiyakan na nadama ni Elias, na ang Diyos ay tunay, buhay, at kailanman ay hindi iiwan ang kanyang mga anak.